Magkakaroon ng bagong minimum wage rate sa gitnang Luzon simula susunod na Huwebes, October 17, matapos itong aprubahan at ilathala ng National Wages and Productivity Commission ng Department of Labor and Employment o DOLE. Nakasaad sa bagong wage order number RB 325 ng ahensya ang dagdag na 50 hanggang 66 pesos na aumento sa arawang minimum wage ng mga manggagawa sa mga pribadong kumpanya sa rehiyon. Ibig sabihin, papatak na sa 520 hanggang 550 pesos ang minimum wage sa gitnang Luzon base sa ipinasang utos, depende sa sektor o industriyang pinagtatrabahuan ng mga manggagawa. Sa mga lalawigan ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales ay magiging 550 pesos ang para sa non-agriculture, 520 pesos para sa agriculture at 540 pesos naman para sa mga retail at services. May ipapatupad ding bagong minimum wage rate sa lalawigan ng Aurora na bahagyang mas mababa kumpara sa anim na probinsya ng Central Luzon. Magsisimula ang unang tranche nito sa October 17. 475 pesos para sa non-agriculture, 460 pesos para sa agriculture at 410 pesos naman para sa retail at services. Pero ayon sa Central Luzon Labor Group na Workers Alliance Region 3 o WAR 3, sobrang baba ng naturang halaga kumpara sa hangarin nilang maging 650 hanggang 1,200 pesos ang minimum wage sa rehiyon. Ayon sa tagapangulo ng grupo na si Paul Viuya, hindi uubra ang ganitong uri ng pasahod batay sa kanilang mga pagkukwenta.
1,200 yung family living wage, no? Na kung saan ay may tatlong anak at dalawang head of the family, no? Ibig sabihin, may limang miyembro na dapat sana para mabuhay ka ng disente.
Kalahati pa lamang ng napagkasunduang dagdag sahod ang ipapatupad sa darating na October 17. Habang April 16, 2025 naman ipapatupad ang second tranche ng panibagong wage order sa gitnang Luzon ayon sa DOLE. Bagay na ikinalungkot din ni Viuya dahil tila ginagawa pa umanong hulugan ng ani ay maliit nang ang umento sa sahod ng mga manggagawa. Tiyak aniyang ibabaon lang din ng inflation rate o bilis ng pagtaas sa mga presyo ng bilihin ng naturang dagdag sahod, lalo na't nalalapit na ang Pasko.
Kung ganun lang kaliit, ay baka isang buwan lang kakainin ulit siya ng inflation, no? Pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Saan na naman dadamputin o saan na naman kukunin ng mga manggagawa yung kakulangan, no? Kung hindi yung malulubog talaga sa utang yung ating mga kawawang manggagawa.
Gayong tila hindi raw pinapakinggan ng DOLE ang panawagan ng mga manggagawa kaugnay ng wage hike, Inaasahan na lamang daw ni Viuya na maisabatas ang panukalang ipinasa ng Senado sa ikatlong pagbasa kaugnay ng 100 pesos na dagdag sahod para sa mga manggagawa sa buong bansa.
Kasi yun, pantay-pantay yun eh, no? Yung kagustuhan namin sana na maging pantay-pantay ang sahod ng mga manggagawa sa buong kapuluan.
Panigan din sana aniya ito ng mababang kapulungan sa kabila ng mga agam-agam na magkakaroon ito ng posibleng epekto sa maliliit na negosyo. Lizen Morten, CLTV 36 News.